Tinukoy ng M G A pinuno ng NATO Defense Alliance ang Russia bilang direktang banta sa kanilang seguridad.
Ang digmaan sa Ukraine ay nagbigay pansin sa Kaliningrad, isang bahagi ng Russia na maaring hindi mo kilala. May populasyon itong isang milyon at nasa pagitan ng Lithuania, Poland at Baltic Sea.
Kung pipiliin ng Russia na muling sumalakay, kami ay sabay-sabay na handa at ang buong NATO ay handa rin.
Nagbigay ng nakakagulat na babala laban sa Russia ang isang general ng Estados Unidos. Sabi niya, maaaring mabilis sakupin ng NATO ang teritoryong Russia na Kaliningrad. Kasabay ito ng malaking pagpapalakas ng puwersa ng NATO sa silangang Europa. Malaking dagok sa M G A Ruso ang pagkawala ng Kaliningrad exclave. At ang implicit na banta na ito ay nagpapakita na hindi nagbibiro ang NATO kapag sinusubukan nitong kontrahin ang agresyon ng Russia. Para maintindihan kung bakit sentro ng banggaan ng NATO at Russia ang Kaliningrad, kailangan muna nating tingnan ang kasaysayan ng lugar na ito. Kita mo, ang kwento kung paano nakuha ng Russia ang Kaliningrad ay tungkol sa estratehiyang militar at heopolitika. Hindi makatuwiran sa heograpiya dahil ang exclave ay mahigit dalawang daang milya ang layo sa natitirang Russia. Noong una, Aleman ang Kaliningrad na kilala bilang Königsberg. Kabisera ito ng silangang Prussia at naging mahalagang lungsod ng Imperyong Aleman. Pero matapos matalo ng M G A Aleman sa unang digmaang pandaigdig, nagkaroon ng daanan ang bagong tatag na estado ng Poland para makalapit sa Baltic Sea. At ang Königsberg ay naging isang exclave na nahiwalay sa natitirang bahagi ng Alemanya. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, tuluyang nawala sa M J Aleman ang buong exclave sa M J Soviet noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima ilang sandali bago sila tuluyang matalo sa digmaan. Naintindihan na ng M G A Soviet ang halaga ng lugar na ito. Magandang lugar ito para sa isang daungan upang makalabas sa Baltic Sea. At maaari rin itong magsilbing pasulong na base militar para magpakita ng lakas sa Europa. Dahil dito, nilinis ng M G A Soviet ang lahi rito. Ipinatapon at pinatay ang daan-daang libong Aleman. Pinalitan ang M G A pangalan ng kalye at sinira ang M G A makasaysayang gusali. Kalaunan, inilipat nila ang daan-daang libong Ruso, Belarusian at Ukrainian para gawing tapat sa Moscow ang M G A lokal. Tahimik na pumayag ang ibang kaalyadong bansa sa takeover ng Soviet matapos ang isang libo siyam na raan apatnapu't limang Potsdam Conference. Inilagay ang lugar sa pamamahala ng Soviet hanggang sa kasunduang pangkapayapaan. Hindi napirmahan ang kasunduang pangkapayapaan. Makalipas ang ilang sandali, naging bahagi ito ng Russian Socialist Republic at tinawag na Kaliningrad mula kay Bolshevik na si Mikhail Kalinin. Kalaunan, noong panahon ng Cold War sa pagitan ng M G A Soviet at NATO, naging isang napakalaking base militar ng Russia ang Kaliningrad at isa sa M G A pinakamilitarisadong lugar sa buong mundo at nananatili itong ganoon hanggang ngayon. Inilipat ng M G A Soviet ang punong tanggapan ng Baltic Fleet sa Kaliningrad dahil hindi ito nagyeyelo buong taon, di tulad ng daungan sa Leningrad, Saint Petersburg. Mahalaga ang Baltic Fleet dahil ito ang gagamitin sa amphibious na pagsalakay kung magkakaroon ng labanan laban sa NATO.
lalo na sa Denmark at kanlurang Alemanya. Naging malaking garison ang Kaliningrad kung saan maraming tangke, motor rifle units, armor, artilyeriya, at M G A missile ang nakatalaga. Sa kasagsagan ng Cold War, malakas ang pressure ng militar ng Soviet sa kanlurang Europa at may takot sa posibleng pananakop ng Soviet sa Europa. Malaking bahagi nito ang kuta ng Kaliningrad. Pagbagsak ng Unyong Sobyet noong isang libo siyam na raan siyam na put isa, nagbago ang layunin ng Kaliningrad, pero nanatili itong militarisado. Imbes na maging pasulong na himpilan laban sa NATO, naging mahalaga itong depensa ng Federasyong Ruso laban sa NATO. Pagkatapos ng isang libo, siyam na raan siyam na put isa, mabilis lumawak ang NATO papuntang silangan. Kaya sumali ang Lithuania, Latvia, at Estonia noong dalawang libo at apat. Pagkatapos ng digmaan sa Ukraine, sumali ang Finland at Sweden. Dahil dito, labis na nalalantad ang kanlurang Russia, kabilang ang Saint Petersburg. Ang Kaliningrad ay isa sa mahahalagang yaman ng Russia laban sa posibleng banta na ito. Hindi lang ito tungkol sa isang maliit na bahagi ng lupa, kundi tungkol ito sa isang mitya na maaaring magsimula ng mas malaking digmaan. Kung sa tingin mo ay dapat mas maraming tao ang makaintindi kung ano ang nakataya, pindutin ang like at mag-subscribe. Ang suporta mo ay tumutulong mapalaganap ang kwentong ito at malampasan ang propaganda. Dahil sa exclave at malapit na ugnayang militar ng Russia sa Belarus, posible nilang isara ang Suwalki Gap, nag-uugnay sa Baltics papuntang Poland at sa natitirang bahagi ng alyansang NATO. Maaaring bigyan nito ng tsansa ang Moscow na sakupin ang Baltics kung magkakaroon ng giyera kontra NATO kontra NATO. At ang Baltic Fleet sa Kaliningrad ay inaasahang magpoprotekta sa kanlurang bahagi ng Russia sa dagat, kasama ng Northern Fleet na nakabase sa Arctic. Dahil sa estratehikong halaga, isa ang Kaliningrad sa pinakamalakas na pinatibay na lugar sa Europa. Mayroon itong malaking kakayahan sa anti-axis at aerial denial sa exclave na sumasaklaw sa malaking bahagi ng Baltic region. Ang kombinasyon ng M G A radar at misil, misil ng Russia, Russia ay nagdudulot ng malaking banta sa M G A kagamitang militar ng NATO. Bukod pa rito, seryosong hamon ang limampu't dalawang surface warships. May apat na squadron ng fighter jet at isang ground force na may M G A tangke, armored personnel carriers, rocket launcher, at artilyeriya ang militar ng Russia sa lugar. Tinatayang tatlong libo at libong sundalo ang naroon. Ngunit mahirap matiyak ang bilang. Sabi ng Polish Foreign Secretary, inilipat na ng Russia ang karamihan ng sundalo nila sa ibang misyon tulad sa Ukraine. Gayunpaman, pinakamalaking banta P A rin sa Kaliningrad ang M G A ballistic missile ng Russia na kayang magdala ng nuklear at, at ang posibleng paglalagay ng M G A sandatang nuklear doon. Dahil dito, napakadelikado at walang kapareho sa kasaysayan ang ideya ng pag-atake sa Kaliningrad.
Nagbago na ang sitwasyon sa rehiyon dahil sa pananakop ng Russia sa Ukraine at military buildup nito. Pinalakas ng NATO ang depensa sa silangang Europa. Mas malaki na ang gastos ng alyansa, mas pinabuti ang estratehiya at kooperasyon ng M G miyembro. Nagbabago na ang balanse sa rehiyon dahil dito, at ibig sabihin nito ay hindi naligtas ang Kaliningrad ngayon. Dahil dito, nagbabala si General Chris Donahue, Commander ng United States Army Europe and Africa, na kayang agad sakupin ng NATO ang enclave. Tingnan muna natin ang M G A puwersang panlupa ng NATO sa silangan. Ang Poland at Lithuania agad na pumapasok sa isip dahil katabi nila ang Russian exclave. Sa parehong bansa, pinalalakas ng NATO ang multinational na battle group na Forward Land Force. Sa Poland, nangunguna ang Estados Unidos na may sampung libo sundalo kasama ang M G A tropa mula Croatia, Romania at United Kingdom. Sa Lithuania, mag-iistasyon ang Alemanya ng limang libo sundalo kasama ang M G A mula Belgium, Czechia, Luxembourg, Netherlands at Norway. Nagho-host din ang Latvia at Estonia ng multinational na battle group para palakasin ang presensya ng NATO sa rehiyon. At hindi lang M G A sundalo ang naroon. May hindi tinukoy na bilang ng M G A American Abrams tanks at German Leopard tanks na nakaistasyon malapit sa Kaliningrad. Hindi lang Forward Land Forces ng NATO ang mahalaga. Mas critical ngayon ang malaking military build-up ng Poland. Sobrang tumaas ang budget ng militar matapos ang pananakop sa Ukraine. Sa perang ito, nabuo nila ang pinakamalaking land force sa NATO. Sunod sa United States at Turkey, may mahigit dalawampung libong aktibong tropa ito. Mas marami kaysa sa M G Ruso sa Kaliningrad. Focus din ng Poland ang pagbili ng bagong tangke, armored vehicles, at mabilis na pagpapalawak ng kanilang artilyeriya. Sa Operation East Shield, pinalalakas ng Poland ang hangganan nito sa Kaliningrad at Belarus. Lumagda rin ang Poland sa isang makasaysayang kasunduan para bumili ng apatnapu't walong American Patriot Air Defense Systems na sumasaklaw sa buong teritoryo nito at nagiging malaking banta sa M G A eroplanong Ruso at M G A misil. Ang American Aegis Ashore Air Defense Base sa Poland ay ginawa para matukoy at salagin ang Russian ballistic missiles. Ilang taon na ang lumipas mula nang umorder ang bansa ng tatlumpu't dalawang F tatlumpu't limang fighter jets na mas advanced kaysa sa M G A Russian jets sa Kaliningrad. Humihina ang dominasyon ng Russia sa himpapawid malapit sa Kaliningrad at nagiging banta ang Poland. Sa Baltic Sea, hindi rin maganda ang sitwasyon para sa Russia. Ang pagsali ng Sweden at Finland sa NATO ay posibleng makapinsala sa access ng Russia sa dagat papuntang exclave.
Sa labanan, maaaring subukan nilang putulin ang koneksyon ng Russian Baltic Fleet sa mainland Russia. Sa Gulpo ng Finland, sa pagitan ng Finland at Estonia, madali lang hadlangan ang access ng Russia dahil apatnapu't tatlong milya o pitumpung kilometro lang ang pinakamakipot na bahagi nito. Halos lahat ng baybayin ng Baltic Sea ay sakop ng M G A NATO member. Nandyan ang Lithuania, Latvia, Estonia, Finland, Sweden, Denmark, Germany at Poland na lahat ay pumapalibot sa lugar. Ang isla ng Gotland sa Sweden, particular, ay may malaking halaga mula sa pananaw militar dahil madalas itong tawaging isang unsinkable carrier na nasa gitna mismo ng Baltic Sea. Samantala, maaaring magpadala ang United States, France at Britain ng warship sa Baltic para tumulong hadlangan ang Russia kung magkaroon ng labanan. Sa madaling salita, dumarami ang pressure at ito ang dahilan kung bakit maaaring maagaw ng NATO ang Kaliningrad ng hindi inaasahang bilis. Walang duda na may detalyadong ulat ang NATO kung paano magaganap ang ganitong pag-atake. Hindi ito pampubliko, pero pwede nating hulaan kung paano ito mangyari. Ang unang oras ng pag-atake ay kadalasang puro matitinding airstrike at sunod-sunod na pagpapakawala ng misil. Layunin nito ang pahinain ang kakayahan ng Russia sa anti-access at area denial, kabilang ang pagsira sa radar, depensa sa himpapawid, at command at control systems. Makakatulong ang cyber attack at electronic warfare sa pag-aabala at pag-jam ng sistema ng Russia. Ang M G A operasyong ito, na tinatawag na Suppression at Destruction of Enemy Air Defenses sa M G A terminong militar, ay napakahalaga sa simula ng isang labanan. Wala ka talagang magagawa hanggat matagumpay ito. Maaaring magtagumpay ang NATO sa unang bahagi ng layunin. Marami itong pagpipilian na maaaring pagpilian. May mobile missile system tulad ng High Mobility Artillery Rocket System at M L R sa Europa na kayang maglunsad ng ATACMS missile papuntang Kaliningrad mula halos kahit saan, na abot ng isang daan at siyamnapung milya o tatlong daang kilometro. Pwedeng magpakawala ang United States at United Kingdom ng Tomahawk cruise missiles at iba pang long-range missiles mula sa kanilang warship sa ligtas na layo mula conflict zone. Pero ang pinakamalaking banta sa lahat ay ang banta mula sa himpapawid. Ang United States at ang M G A, kaalyado nito, ay may mga mas advanced na eroplano tulad ng F tatlumpu't lima, F labing-anim at Eurofighter Typhoon. Kaya ng lahat ang maglunsad ng deadly cruise missiles, gaya ng Joint Air-to-Surface Standoff Missile, Extended Range or Storm Shadow, na napatunayang epektibo sa digmaan sa Ukraine. Mas delikado pa ang M G A dedikadong Amerikanong bomber gaya ng B isa Lancer B two Spirit at B limampu't dalawa Stratofortress. Nagdadala sila ng daan-daang M G A missile at mayroon silang world-class na kakayahan sa stealth, kaya mahirap para sa Russia na matukoy sila. Nagbibigay daan ang kanilang long-range missile na mag-operate sila malayo sa depensa ng Russia. Pagkatapos ng unang pambobomba, susubukan ng NATO harangan ang pag-access ng Russia sa Baltic Sea gamit ang maritime blockade. Haharangan nito ang Danish Straits, ang nag-iisang daan papasok at palabas ng Baltic. Pagkatapos, gagamit ito ng kombinasyon ng M G A eroplano, submarino, at M G A destroyer upang pigilan ang muling pagsuplay sa Kaliningrad mula Saint Petersburg. Mahalaga ang kontrol sa M G A pangunahing chokehold gaya ng Latvia-Gotland at pagitan ng Finland at Estonia. Babantayan at itataboy ng alyansa ang M G A barko at submarino ng Russia para maiwasan ang kontra-atake sa ari-arian ng NATO. Habang nakikipaglaban ang NATO para makuha ang kalamangan sa Baltic Sea, maaari rin itong magsimulang lumaban para sa air superiority sa ibabaw ng Kaliningrad. Layunin nitong i-neutralize ang M G A eroplanong Ruso sa lugar at hadlangan ang pagpasok ng M G A bagong eroplanong galing mainland Russia sa warzone. Mas advanced ang M G A fighter jet ng NATO, gaya ng F tatlumpu't lima, F labing-anim at Eurofighter, pati na rin sa dami. Sa ilang araw, kaya nilang magtipon ng daan-daang fighter jet para dito na magbibigay ng kalamangan sa NATO sa ere. Mahalaga ngayon ang air superiority dahil dito magsisimula ang susunod na yugto. Gagamitin ng NATO ang fighter jet para umatake sa loob ng Kaliningrad. Mahalagang hakbang ito, wawasakin ang M G A kalsada, tulay, at pasilidad para pabagsakin ang puwersang panlupa ng Russia. Samantala, ang air cover ay magbibigay daan sa M G A espesyal na puwersa na magsagawa ng sabotahe at umatake sa M G A posisyon ng Russia. Kapag naputol at humina ang puwersa ng Russia sa Kaliningrad, sisimulan ang huling yugto ng pagsakop. Isang opensibang panlupa mula Poland at Lithuania. Nakapagtipon na ang NATO ng sampu o daan-daang libong tropa malapit sa Eastern Front bilang bahagi ng mabilis na puwersa nito. Malulupig ang M G A Ruso dahil sa dami at kalidad ng armor tulad ng American Abrams at German Leopard tanks mula NATO. Ngayon, lahat ng ito ay pawang teorya lamang, kaya't huwag masyadong seryosohin. Pero sa kabuuan, posible na ang pagsakop ng NATO sa Kaliningrad ay tatagal lamang ng ilang araw. Mahalagang pag-usapan ang estratehikong epekto nito. Malabong atakihin ng NATO ang Kaliningrad hanggat hindi sila inaatake ng Russia. Depensibong organisasyon ang NATO at magkakaroon lang ng digmaan sa Russia kapag na-trigger ang Artikulo lima. Kapag inatake ang miyembrong estado, posible ang preemptive na pag-atake ng NATO kung lahat ay magkasundo. Pero hindi ito realistiko dahil sa banta ng nuklear. Gayunpaman, ang banta na maaring ipataw ng NATO sa Kaliningrad ay isa piiring malaking pagbabago sa laro. Ginagamit ito bilang pananakot para pigilan ang Russia na atakihin ang Finland, Baltic o Poland. Laging inaalala ng NATO ang agresyon ng Russia sa Baltic, kaya mahalagang maintindihan ang tunay na seryosong banta nito. Walang sariling nuclear arsenal ang M G A bansang ito, Kaya maaaring isipin ng Russia na hindi gaganti ang United States, United Kingdom o Pransya gamit ang nuclear attack. Kapag sinalakay ng Russia, parehong masisira ng digmaang nuclear ang magkabilang panig. At wala namang dahilan para mas mahalaga P A sa M G bansang ito ang pagtatanggol sa silangang bahagi ng NATO kaysa sa sarili nilang kaligtasan. Hindi nito ibig sabihin na hindi tutupad ang kaalyado sa Artikulo lima, ngunit gagamitin lang nila ang karaniwan nilang kakayahan. Ang kakayahan ng NATO sa silangan ay nanganganib mapag-iwanan ng Russia, lalo na sa dami kaysa kalidad. Ang pangunahing issue ay mabilis na naging ekonomiyang pangdigmaan ang Russia nitong M G A taon at sa ilang bagay ay nalalampasan P A ang NATO. Isa sa M G A larangang ito, ang paggawa ng artilyerya bala. Sabi ng kalihim general ng NATO, triple ang nagagawang bala ng Russia sa tatlong buwan kumpara sa isang taon ng produksyon ng NATO. Sa madaling salita, labindalawang beses na mas marami iyon. Nakababahala dahil imbes bumagal, lalo pang bumibilis ang kalamangan ng Russia kahit may plano ang NATO na taasan ang produksyon ng bala. Mas nauungusan ng Russia ang NATO sa paggawa ng drone at missile na may animnapung libong drone at tatlong libong missile taon-taon. Kasalukuyang kakaunti ang drone na ginagawa ng NATO at kalahati lang ng missile ang napoproduce nila. Ilan ito sa M G A dahilan, kaya nagbabala ang kalihim general ng NATO na posibleng umatake ang Russia sa eastern flank sa loob ng limang taon. Pinuno ng depensa ng Alemanya, nagsalita tungkol sa posibleng apat na taong takdang panahon. Maaaring mukhang pananakot lang ito para makakuha ng suporta sa mas mataas na budget sa militar. At maaaring totoo nga iyon. Mahina ang Russia dahil sa epekto ng digmaan sa Ukraine at paubos na ang kanilang Soviet era na kagamitan. Nawala na nila ang karamihan sa bihasang sundalo at natengga na sa Ukraine ang halos lahat ng yaman ng militar nila. Gayunpaman, dapat P A ring seryosohin ang M G A alalahanin sa silangang NATO, lalo na kapag muling lumakas ang Russia. Kaya mahalaga ang presyon ng NATO sa Kaliningrad. Kung kaya talagang sakupin ng NATO ang Kaliningrad agad, ibig sabihin may epektibong paraan ng pagpigil. Pag umatake ang Moscow, paparusahan ng NATO ang Russia sa pamamagitan ng pagsakop sa mahalagang exclave nito. Ibig sabihin, hindi kailanman masasakop ang Russia dahil kung mawala ang Kaliningrad, nanganganib ang seguridad ng bansa. Mawawala sa kanila ang mahalagang depensa sa himpapawid at missile na maglilimita sa kanilang opsyon sa depensa at pananakot. Bukod dito, mawawala sa Russia ang tanging daungan nitong walang yelo buong taon, kaya hihina ang lakas pandagat nito. At madali ring masarado ang M G A natitirang daungan malapit sa Saint Petersburg. Sa madaling salita, gagawing parang lawa ng NATO ang Baltic Sea na hindi naligtas para sa Russia. Sa bagong labanan kontra NATO, maaaring maputol ang mahalagang kalakalan ng Russia. Kung mawala sa Russia ang Kaliningrad, Makakapagtuon ang NATO ng puwersa mula Norway at Finland hanggang Poland sa iisang linya. Magdudulot ito ng matinding presyon sa populasyon ng Russia sa Hilagang Kanluran, lalo na sa Saint Petersburg dahil kulang sila sa likas na depensa. Mapapanganib din nito ang Belarus, pinakamalaking kaalyado ng Russia, dahil mawawala na ang Kaliningrad na sandigan nila. At lahat ng ito, hindi P A binabanggit na mahigit isang milyong mamamayang Ruso ang nakatira sa exclave. Ang tanong, magkakaroon P A rin ba ng kalamangan ang NATO sa Kaliningrad sa hinaharap? Kung ipagpapatuloy ng Russia ang paghahanda sa digmaan, pwede nilang palakasin ang exclave sa pagdagdag ng tropa at bala. Pwede nilang pagbutihin ang depensa ng Kaliningrad. Pero hindi tuluyang mawawala ang banta ng NATO sa exclave. Mananatiling mas madali P A ring putulin ang koneksyon ng Kaliningrad kaysa ipagtanggol ito. Kahit mas marami mang tropa at bala ang Russia, hindi nito kaya ang kakayahan ng NATO. Halimbawa, pagsupil sa depensa ng kalaban sa ere o long-range na misil na pag-atake. Ngayon, kung nakikipaglaban ka sa mahigit anim na raan milya or isang libo kilometrong linya ng harapan tulad ng sa Ukraine sa loob ng maraming taon, napakahalaga ng bilang. Pero ang Kaliningrad ay masyadong maliit at masyadong mahina para makipaglaban sa isang tipikal na digmaang pag-ubos ng lakas ng Russia. Ang M G A labanan sa exclave ay mareresolba sa bilis ng taktikal na galaw na hindi P A napapatunayan ng Russia na kaya nila. Kung gusto mong manatiling updated sa mas marami pang ganitong M G A video, mangyaring mag-subscribe sa channel at salamat sa panonood.